O mapagpalang San Francis ng Girolamo, Apostol ng Naples, matapang na mangangaral ng salita ng Diyos at matatag na saksi ng awa ni Kristo, kami ay dumudulog sa iyong banal na pamamagitan. Sa panahon ng kasamaan at kawalang pag-asa, ikaw ay naging liwanag sa gitna ng dilim, tinig ng katotohanan sa gitna ng kaguluhan, at pag-asang umaalingawngaw sa mga pusong nanlalamig sa pananampalataya. Ikaw na hindi nangimi sa pagharap sa panganib upang dalhin ang Ebanghelyo sa mga lansangan, piitan at ospital. Ipanalangin mo kaming mga anak ng bagong panahon na sa gitna ng teknolohiya at karangyaan ay patuloy na nauuhaw sa presensya ng Diyos. Tulungan mo kaming marinig muli ang tinig ni Kristo sa katahimikan ng aming mga puso. San Francis, ipanalangin mo kaming muling manumbalik sa alab ng pananampalataya na hindi natitinag sa gitna ng mga tukso. Humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng mga bansa. Mateo Kabanata twenty-eight, talata nineteen. Ito ang paanyayang buong puso mong tinanggap at isinabuhay, walang pag-aalinlangan. Ngayon, hinihiling naming ipanalangin mo kaming maging matatag ding tagasunod ni Kristo, matapang, tapat, at handang isabuhay ang Ebanghelyo sa bawat araw ng aming buhay. San Francis, kilala ka sa iyong matibay na paninindigan sa pagkakalinga sa mga mahihirap, may sakit at mga bilanggo. Hindi mo inalintana ang masangsang na amoy ng mundo sapagkat sa bawat tao nakita mo si Kristo. Turuan mo kaming huwag mamili ng minamahal. Turuan mo kaming tanggapin ang mga itinakwil ng lipunan. Turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Sa panahong ito na ang puso ng marami ay naging bato, idalangin mong muli kaming mapuspos ng awa at malasakit. Kami ay nahuhulog, kami ay nagkakamali, kami ay nasusugatan. Ngunit ikaw, mapagmalasakit na lingkod ng Panginoon, ay nanatiling tapat kahit sa gitna ng pagsubok. Ipanalangin mong kami rin ay manatiling matapat sa gitna ng aming sariling krus. Ipanalangin mong maging matatag kami sa gitna ng unos. San Francis, ilapit mo kami kay Maria, ang ina ng awa, at sa kanyang anak na si Hesus na buhay na walang hanggan. San Francis ng Girolamo, tulungan mo kaming muling maunawaan ang kahulugan ng tunay na kabanalan.
Hindi bilang isang bagay na hiwalay sa aming araw-araw na buhay, kundi isang buhay na pag-aalay ng sarili sa Diyos sa lahat ng bagay, sa trabaho, sa pamilya, sa lipunan. Ipanalangin mo kaming maging saksi ng kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng aming mga kilos, pananalita at pakikitungo sa kapwa. Mapapalad ang mga pusong dalisay sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo Kabanata fifteen Talata eight. San Francis, dalangin naming tulungan mo kaming linisin ang aming mga puso sa inggit, galit, kapalaluan at kasakiman upang kami maging bukas na daluyan ng biyaya ng Diyos. Sa iyong halimbawa ng kababaang loob at debosyon, ituro mo sa amin kung paano maging tunay na tagasunod ni Kristo, kahit sa pinakamaliit na gawain ng araw-araw. Idinadalangin din namin sa iyong makapangyarihang pamamagitan ang aming mga personal na intensyon, banggitin ang kahilingan, at ang mga lihim na daing ng aming puso na hindi na namin maipahayag sa panalangin. Isama mo sa iyong pananalangin ang mga may sakit, ang mga naliligaw ng landas, ang mga nawalan ng pag-asa, at ang mga nagdurusa sa katahimikan ng kanilang puso. Hilingin mong lahat sila ay madama ang pagyakap ng Diyos sa kanilang buhay sa gitna ng kawalang katiyakan sa mundo ngayon, mga digmaan, sakuna, kahirapan at krisis sa pananampalataya. Sanayin mo kaming tumingin kay Kristo, ang ating liwanag at kaligtasan. Tulungan mo kaming huwag mawalan ng loob. Turuan mo kaming lumaban ng may kababaang loob. Patatagin mo ang aming pananalig, pag-asa at pag-ibig. At sa huli, sanayin mo kaming mamuhay para sa Diyos at mamatay sa kanyang biyaya. San Francis, sa iyong pagtugon sa panawagan ng Diyos, kami ay naudyok na huwag matakot ibahagi ang aming pananampalataya. Hinihiling naming idalangin mong kami rin ay maging mga misyonero sa aming pamilya, paaralan, trabaho at komunidad. Na kahit sa simpleng pakikinig, pagdamay o pagdarasal kasama ng iba, maipadama namin ang presensya ni Kristo sa mundo. At kung kami mapagod, turuan mo kaming bumalik sa Kanya, sa panalangin, sa katahimikan at sa banal na Eukaristya. Kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa pamamagitan ni San Francis ng Girolamo, naway mapuspos tayo ng lakas ng Espiritu Santo upang patuloy na mamuhay ng may kabanalan, lakas ng loob at walang hanggang pananampalataya sa Panginoong ating Diyos. Amen.